Ito na po, mga kaibigan, ang itinakda. Hudyat ng patuloy na pagkakaisa, ang pagpapatuloy ng paghahandog ng todo-todong serbisyong may malasakit at ang pagtupad ng mga bagong pangarap para sa lungsod ng Baliwag.
Ang maglilingkod sa kanyang unang termino bilang pangalawang punong lungsod, iginagalang Vice Mayor Ferdinand V. Estrella. Ang maglilingkod sa kanyang unang termino bilang punong lungsod, iginagalang Mayor Mommy Sonia Estrella.
Isang karangalan na ipakilala ang ating panauhing pandangal sa gabing ito. Isang lider na tapat at totoo sa kanyang paglilingkod at walang bahid ng korupsyon, Senador Francis "Kiko" Pangilinan.
Mapalad ang mga Baliwagenyo at merong isang mommy kay Mayor Sonia. Kasama ni Mayor Mommy Sonia, Vice Mayor Ferdie, itaguyod natin ang tapat at totoong panunungkulan para sa isang maunlad na Baliwag at mabuting kinabukasan ng bansang Pilipinas.
Makasaysayan at natatangi ang pagkakataong ibinigay ng ating mga kababayan sa aming mag-ina bilang punong lungsod at pangalawang punong lungsod. Ang high-performing culture na aking sinimulan sa Executive Department ng City Government, dadalhin natin sa ating bagong Sangguniang Panlungsod ng Baliwag. Sa ilalim ng aking pamumuno sa Sangguniang Panlungsod, maghahain, gagawa at magpapasa tayo ng mga napapanahong kautusan dahil bilang lingkod bayan, alam natin kung ano ang pangangailangan ng kapwa nating Baliwagenyo. Ako, si Mayor Ferdie Estrella, now signing off.
Gusto kong tiyakin sa inyo na kung paano dinala ni Mayor Ferdie sa Level Up ang bersyon ng ating lungsod, pagsisikapan kong maipagpatuloy ito at kung kakayanin sa loob ng 3 taon, hihigitan pa natin ang ating narating. Pero ang gusto ko, kasama kayong lahat. Ang inyong kahit kailan kaibigan, Na si Mayor Romy, sinabi niya noong siya ay nabubuhay pa, kahit may oposisyon, kahit may humahadlang, ang paglilingkod na ihahandog ay dapat para sa lahat. Muli, mga mahal kong kalungsod, mga kasama sa paglilingkod, mga anak kong Baliwagenyo, ako po si Mami Mayor Sonia Estrella. Sama-sama nating salubungin ang bagong pag-asa para sa lungsod ng Baliwag.